Tingnan mo yung mga kambing, guys, oh. Sa baba, guys, parang gutom na gutom sila, guys. So, wala na yung mga kain eh. <clears throat> Itong puno na itong mansinitas, guys, ang <coughs> katulong sa akin kasi dito lang ako nanguha ng mga kumpay, pakain sa kanila kasi no, wala naman yung mga damo, guys. Ubos na lahat, oh. Tingnan mo mga kambing. Baba. Kung dito ako sa taas, guys, kasi pinutol ko ang mga mansinitas. Yan sila. Ay, sarap pala dito sa taas, guys, mahangin. Dito ako, guys, palagi nakakuha na lang. Tiniis ko na lang ito, guys, kasi kahit hindi ako marunong masyadong mag-akyat ng puno, pero nandito ako kasi para makakain yung mga kambing ko. Oh, wala na. Tingnan niyo lahat. Oh. Patay na lahat ang sagbot, guys. Oh. Pula na lahat, ya, pula na lang. Wala na. <laughs> Dati yan, green yan. Dami ang sagbot dyan. Ngayon, wala na. Wala na makita ang green. Ang makita mo, ito na lang mga mansinitas at saka yung mangga. Kambing ko. Kawawa sila. Pero kung hanggang may kuwan pa dito, makakain pa sila kung may mga mansinitas. Kung wala na, wala na tayo magawa. Wala na makain sila. Ang saging ko, namamatay na. Sige, kain kayo dyan. Hanggang may kuwan pa. Kunting paraan. Guys, shout out pala ako sa mga kaibigan ko dyan, guys. Yung sila si Neil Duenas, yung sila si, yung kuwan ko dyan, si Ranran Tisyo sa Valencia. Saka yung lahat yung mga kaibigan ko, yung mga pinsan ko, kung sino itong nanood dito, shout out ako sa inyong lahat. Sana all. Oh, tingnan nyo. Wala na. Tayo ng lahat. Guys, bye-bye.